Tubig dito, ayan oh, bandang dyan. So gate 5 malamang ngayon, gate 5 is... Psst. Oh, tara na! Ha?
Abay, Otero.
Oh, sakay, sakay, libre sakay. <laughs> Saan yung sasabay ko? Traffic guys, ayun oh, baha.
Okay, sabihin mo muna.
Ha? Hindi ba tayo mahuli dito?
Ay, hindi. Hindi sa atin dito. Kubala.
Sige. Payong tayo guys. <laughs> Oo, walang huli ngayon.
Wala masakyan. Punta kayo na pa ako dyan. Ay pala, dala ako ng motor eh.
Accepted.
Ayos ka.
Oo, ayun sila naglalakad na sa ano. Oh.
Lakad na yung mga yan.
Nahirapan naman tayo. Oh. Lumakas na ng lumakas dito. Oh.
Napakadami.
Putik na to.
Pauwi ng alas 5, no? Dapat kanina pa nagpa-uwi.
Bigla kasing lumakas talaga daw ang ano, tubig dahil umulan sa doon sa bandang 13, malakas. Sa Bagtas malakas daw eh.
Bagtas?
Oo. Parang dagat na to. Oh. <laughs>
Oo. At mga alas 2. Puta. <laughs> Ay, na.
Oh.
Ah, sabay lang ako dito. <laughs>
Buti wala yung kapatid ko eh. Wala akong sinabay.
Oo.
<laughs> Hindi pumasok eh. Ako, ayan guys oh. <laughs> Hindi tayo malulubog di ay magtitirik ang motor ko nito. <laughs> Wala, dire-diretso lang.
Oo, pwede. Diretso na.
Ayan oh.
Babaw pa yan.
Babaw pa nga eh. Mataas doon.
Taas doon. Ay, gate 5.
Oo.
Ay, taas talaga doon, pare.
<laughs> Hindi, pag doon ka na, wala ka na doon.
Ah, wala na. <laughs>
Sayang di tayo makadaan, wala kang helmet eh. Shortcut sana ako dadaan eh.
Saan, joke ka?
Oo.
Eh, naulan naman, pre. Wala namang uhuli dyan.
Hindi baka maano tayo.
Ha? May uhuli ba dyan?
Meron, may security dyan.
Eh, naulan naman eh. Bibigyan tayo niya, nabagyo eh.
Oo, siguro no.
Oo, sir, nabagyo naman.
Shortcut kasi kami, baha ko sana eh.
Oo, dyan tayo.
Maple Grove kasi ako nadaan.
Oo, dyan pa na dyan.
Dito po.
Oh, parang jet ski na.
Uy, uy, hinihigop ako ng ano.
<laughs>
<laughs> Dito tayo. <laughs> Ang taas. Galing dito yung tubig sa kanal na to.
Ay na, mabasa gamit ko.
Ayun oh.
<laughs>
<laughs> Nakapayong ka ba?
Ha?
Nakapayong ka hindi?
Kabayo.
Ah, oo.
Kaya lumabas ako eh. Cellphone mo kaya?
Baka baha din ngayon sa Tanza.
Oo, sigurado.
Saan kaya? Eh,
Tumapol ba? Hindi nagbabaha dyan?
hindi.
Hindi.
Baka kasi harangan tayo.
Ganda tumapol.
Maganda sa Maple dumaan.
Oo, dyan tayo dumaan. Wala naman yan eh.
Ikaw bahala ha.
Oo.
<laughs>
Eh, sir, yung naulan naman. Wala na huli sa dadaanan namin.
Baha na po kasi dito.
Oo.
May dumadaan ba?
Oo.
<laughs> Tingnan natin kung
Wala mang huli yan, pre. Meron pa ba bang uhuli yan?
may nanguhuli dyan yung sa gwardiya nila.
Kaya, ano, dami na ano.
Ay, oh, yung guard oh.
Oh, wala yan, mahuhuli yan. Ayun, dumaan na nga yung nakapayong.
O, tapin na lang natin oh.
Oo. Hindi, basta dire-diretso ka lang.
Sige.
Hindi na yan.